Hello mga kaibigan! Magandang tanghali sa inyong lahat dyan. Good afternoon everyone. No? So maganda pa rin kaibigan kahit medyo stress si Ate JB, no? No, dapat nakasmile pa rin si Ate JB. Ayaw kong ipahalata sa inyo kaibigan na masyado talaga akong nadismaya the other day, dear friends. I mean yesterday, okay? Ang topic po nating pag-usapan ngayon ay napakahalaga po nito. Kaya naman talaga naisipan ko po na gawan ito ng video. Ito po ay nangyari sa akin yesterday doon sa isa sa pinakamalaking supermarket dito sa amin sa Cebu. Okay, so bago ito kaibigan, no? Bago na itong talakayin, no? Kung hindi ka pa nakasubscribe kay Ate GB, sana naman kaibigan, mag-subscribe ka na kay Ate GB and then pakihit na yung notification bell para mapanood mo rin yung other videos ko na tiyak makakatulong sa iyong pag-asenso. And sana kaibigan, pakishare na rin para mas marami pa tayong matulungan. So kaibigan, yesterday po Saturday, naggrocery kami. Kasi naman, alam nyo naman, pag weekend, dapat mag-grocery tayo, no? Para punong-puno talaga yung ating tindahan. So, pag weekend, kaibigan, walang work, walang klase. So, yung mga kapitbahay natin, na, andito lang sa ating place. So, mabintang mabinta talaga yung weekends, kaibigan. Kaya naman, dali-dali kami nag-grocery. Pero alam nyo, kaibigan, nadismaya talaga si Ate GB. Ay, nadismaya ko, kaibigan, sa 21 years ko na pagtitinda. Ngayon lang ito nangyari kay Ate GB, kaibigan. At sinasabi ko sa iyo, sasabihin ko sa inyo kayong kaibigan na dapat wag na wag niyo pong gagawin yung ginawa nila sa amin kahapon, dear friends. So natitiyak ko kaibigan, pag ginawa niyo ito, dear friends, mawawalan kayo ng customer, mawawalan kayo ng suki, and eventually magsasara, malulugi at magsasara ang negosyo na inyong pinaghirapan itong sarisari store business natin. So ano ba nangyari kay Ate GB? Yesterday kaibigan, pagkatapos naming mananghalian, nagpunta kaagad ako kasi nakabalita ako, no, na may mura daw, isang murang bilihan ng mga ganito, mga grocery products kaibigan. Hindi po ito within our city, okay? Sa ibang syudad po ito. Kahit medyo malaya, pinuntahan ko talaga, dear friends. Kasi naman gusto ko talaga makasave. Para naman pag mura yung aking pagkabili ng aking mga paninda, mura ko rin maibenta sa aking mga customer. So in this way, dadami yung mga suki ko, di ba? So ito kaibigan yung resibo ko, no? So ang nabayaran ko kaibigan, more or less 10,000 pesos. Ayan, more or less 10,000 pesos kaibigan, naka-quantity na po ito. Kaya hindi masyadong mataas yung resibo. Nagtaka ako kaibigan at na medyo nagalit. Yung kasama ko, yung pinsan ko, nagalit po talaga at nagpunta sa customer service. Biro nyo kaibigan, ha, pagpunta namin sa counter, yung ibang counter, merong nakalagay, next counter please, next counter, yung iba close. So, nagpunta kami sa iba, naghanap kami ng open. May open doon na next, na cashier, na counter, okay? So, doon kami nagline. Tapos sabi ng cashier, ma'am, may kinuha pa po yung nagpapapanso, no? Panso sa Bisaya, ayan. So, may kinuha. Willing ka maghintay? Sabi ko, sige, may kinuha naman pala, maghintay ako.
So kaibigan, naghintay talaga ako hanggang matapos niya, no, ma-encode lahat yung mga grocery dito sa harap na cashier. Ayan, encode niya, ayan, ayan. Halos na lahat, natapos talaga. Yung mesa, kaibigan, yung table ba tawag doon, wala na talagang laman. So sabi ko sa cashier, ako na susunod kasi nga wala na siyang ipapunch. Okay? Wala na pansuhon, wala na pansuhon nun, kaibigan. Ano ba sa Tagalog nun? Once wala na, clear na talaga, clean na yung table niya. Kaso hindi pa rin tinapos, hindi kinlose ng cashier. Sabi ko, bakit? Sabi niya, may kinukuha pa daw yung may-ari, yung nauna sa akin. Eh sabi ko, maghintay ako. Anong oras? Ilang oras ba ako maghintay? Eh wala na naman. Clean na yung table mo, dapat ako na. Ang problema, kaibigan, yung cashier, hindi niya ma-close kasi pa walang bayad. Kasi yung magbabayad nung yung grocery na nauna sa akin, ang magbabayad, wala doon. Kasi nga, andoon pa siya sa loob ng supermarket, naghahanap pa ng kanyang kailangan niyang bilhin. So naghintay talaga ako. Sinabi ko sa kanya, dapat hindi ganito yung ang patakaran sa Bisaya, no? Ano ba yun sa Tagalog? Mahirap pag Tagalog, kaibigan. <laughs> So Bisaya kanyang lingko, no? Ano ba, ganito pa talaga sa inyo? Yan, maghintay ang customer. Sabi niya, ma'am, may kinukuha pa kasi yung nauna sa inyo. Sabi ko, pabayaran na lang yan. Pwede bayaran niya yan. Tapos ako na, pagkatapos ko siya na ulit. Pero hindi, kaibigan, sabi kasi <laughs> ng cashier, talagang hihintayin niya yung customer na nauna sa akin na naghahanap pa. At hindi niya alam kung nasaan na banda, basta naghanap pa. Pero tapos na lahat. Yung isang cart na nauna, punong-puno, tapos na talaga. Kaso hindi ma-close kasi nga walang bayad. Kasi yung may-ari, naghanap pa ng ibang paninda. Talagang nadismaya ako, kaibigan. Kung ganito ang ano ba yun sabi sa Tagalog, ang hirap na ba sa patakaran, no? Kung ganito sa inyo, edi, ang hirap, no? Sana sinabi niyo na lang sa amin, o naglagay kayo ng close, o nilagay mo sa harap ng next counter, please, para hindi na lang talaga kami, hindi kami maglilinya dito sa harapan. O, di ba? Talagang bumalik yung sakit ko na anxiety at panic attack, kaibigan. Yung pinsan ko pumunta talaga sa customer service. Kaya yun, pinuntahan. Ay, ewan ko sinong pinunta. Sabi niya, sino yung nagpunta? Sabi niya, anong cashier? Sabi namin, cashier number 17. Pinuntahan yung cashier at sinabihan. Kasi naman, kaibigan, hindi yun pwede. Pwede ba yun, kaibigan, ha? Eh, sabi ko, paano? Kung ako ba pupunta sa inyo ng 8 a.m., tapos maglalagay ako ng konting grocery sa harapan mo, Miss Cashier? Tapos sasabihin ko, Babalik, i-count mo lang, i-punch mo ito lahat, mga Miss Cashier, tapos babalik ako dahil may kukunin pa ako ng ibang paninda, oh, sa loob ng supermarket. 8 a.m. Okay lang ba sa'yo babalik ako 5 p.m.? Eh, may hinanap ako sa loob. Gusto ko lang mag-strolling doon. Okay lang ba sa'yo? Ayan, so natamimi siya, kaibigan. Kasi kaibigan, hindi dapat ganoon. Mawawalan ka ng customer. Nasabi ko sa sarili ko, no? Hindi, hindi na ako pupunta ulit sa tindahan na yon. Nasayang. Kaibigan, I admit, gusto ko talaga yung tindahan na yun kasi ang mura. Mura po ng kanilang paninda pero hindi sila marunong magdala ng customer, dear friend. Yung pakikitungo nila sa amin hindi maganda. Hindi man lang nagsorry, hindi man lang nagsabi na pasensya ka na ma'am, hindi. Sabi ko sa kanya, sa 21 years ko na pagtitinda, ngayon lang ito nangyari sa akin. Na maghintay tayo na maghintay talaga. Okay lang sa akin kahit maghintay ko kung marami pa sa harap ko, yung nauna, marami pa mga items, tapos ayan, kinukuha, pinapunch ng cashier, okay lang. Pero wala, clean. Wala nang paninda, wala nang stocks, wala na lahat, wala nang produkto sa harapan ko. Ang problema, hindi na ako yung masusunod, hindi na ma-punch yung aking mga grocery kasi hindi pa mabayaran yung nauna ko. Hindi pa babayaran ng nauna sa akin kasi nga may hahanapin pa siya mga paninda. Sa kanya daw niya babayaran pag natapos na siya. Oh my God! Kung sa may tamang pag-isip pa yung cashier, ang dapat niyang gawin, kasi nga wala na, dapat i-close na niya, i-total na niya, tapos babayaran niya sa may-ari nung nauna sa akin, tapos bayaran, mag-grocery ulit yung may-ari. Di ba? Pagkatapos ko, siya na ulit. Dapat ganun. At the way she approach us, grabe kaibigan, para siyang yung may-ari ng, para siya kung sinong mayaman. Hindi man lang nagsorry, hindi nagpakumbaba. Wala talaga. Sabi ko sa kanya, ipopost ko ang pangalan ng tindahan niyo, pero wag na lang kaibigan. Ayoko nang palakihin ang issue na ito. Basta kayo kaibigan na wag na wag niyo po itong gawin. Mawawalan tayo talaga kayo ng customer at tiyak malulugi ang inyong negosyo. Pero kaibigan, kahit pa sa nangyari iyon, tingnan niyo, puno pa rin ang tindahan ni Ate JB. Kasi naman, hindi na lang ako nag-stop kaibigan. Lumipat na lang po ako ng ibang counter. Ayan, so andito pa yung iba nating mga paninda na hindi na-display. Ayan, may isang plastic, yung tatlong boxes na display na po. Ayan, so mamaya, i-display natin yung iba para mapuno talaga totally yung ating tindahan. Again kaibigan, no? Gusto ko sanang umuwi talaga kasi nga nasaktan talaga si Ate JB, pero nisip ko, andito na lang naman ako. Pupunta na lang ako sa ibang ano, counter. Ayan, pumunta ako sa ibang counter. Kaya ngayon, ayan, puno ang tindahan ni Ate JB. But then, kaibigan, talagang nasaktan <laughs> talaga si Ate JB. Ayun, kaibigan, ayan, ipaalam ko na po sa inyo kung ano ang nangyari kay Ate JB, no? Sa amin kahapon, dear friends, na isa talaga yung bad experience. At ngayon, kaibigan, nasabi ko na hindi na talaga ako babalik sa kanilang tindahan.
Kahit pa mura. Actually, meron naman ibang tindahan na kagaya sa kanila mura, kaibigan. Mura talagang kanilang mga paninda at marami silang promo items. Okay? So, ngayon, kaibigan, naisip ko talaga, no? Gusto kong sabihin sa inyo na hindi lang nagkakatalo sa presyo. Sometimes, kaibigan, kahit mura pa ang iyong mga paninda, pero hindi ka naman magaling mag-handle na yung customer, mawawalan ka talaga ng customer, dear friends. Take it from me, kaibigan. No, hindi. Yung noon, kaibigan, mayroon akong customer dito na palagi gusto siya yung mauna. Ayan, so parati siya, kahit may nauna sa kanya, sasabihin niya nagmamadali siya. Yung talaga ako, kaibigan, yung pasensya ko parang nasagad na, naubos na. Sinabihan ko siya, hindi ko yung nauna. Kasi nga parating yung ginagawa. Kung ayaw mo, matagalan ka, punta ka sa ibang tindahan. At yun, mga kaibigan, nagpunta talaga yung customer ko sa ibang tindahan at for many days, umabot ng buwan, dear friends, doon na talaga siya bumili sa aking kakompetensya. And I really regret, kaibigan, I really regret. Nagsisi talaga ako sa aking ginawa. And thank God, bumalik pa rin siya dito, bumalik siya dito sa aking tindahan, kaibigan, no, after few months. Kasi naman yung kakompetensya ko, kaibigan, hindi po kompleto yung stocks niya. Ngayon, naisip ko talaga, kaibigan, na minsan hindi lang talaga sa presyo nagkakatalo, no? Kahit pamura yung ating mga paninda, kaibigan, may mga customer talaga na gusto nilang i-treat sila ng fair, mabuti, ayan, mabait tayo sa kanila, which is okay naman. That's the right thing to do, okay? Again, thank you so much, kaibigan, at tinapos niyo po hanggang dulo yung aking video. Thank you so much, kaibigan. Lagi niyo nang tandaan yung parati ko sinasabi sa aking mga videos. Hindi imposible, hindi mahirap na umasenso ang buhay natin. Basta ba masipag tayo, madiskarte tayo, may tamang disiplina sa sarili, and then we have God in our life. Tiyak asenso ang buhay natin, kaibigan, tiwala lang. Again, thank you so much sa inyong pagmamahal, kaibigan, ha. Asenso ang buhay natin lahat, claim it. Again, thank you so much sa inyong pagmamahal. I also love you guys. Thank you so much. God bless.